Marami palang mushroom dito guys. Dito sa ano, tabi ng aming planet. <laughs> Ay, planet. O, di ba? Oh, see? Meow, meow. Yan, nakita ko to ah. <laughs> Mga mushroom yan. Mm. O, di ba? Kasi, diyan kami sa baba. Ayun. Dito kami sa baba. Oh. Yan, diyan kami. Tapos dito sa taas. Yan, dito kami guys, doon doon. Yan. Mga gamit namin. Tapos dito sa taas, maraming mushroom. Hindi kami ng mushroom. Oh. Nag-visit kami ng amo ko ngayon. At sabi niya magtingin niya daw kami ng mushrooms. At ito nga, may, na, may nakita ako, diba? Mm-hmm. Gagandahan na tong mga ano, oh, mga wildflowers. Ha? Ebori mazime do. Eh. Takon. Kunin ko na yung mushroom ko. Ayan, swerte ko ah. Ako ang nakakuha ng mushroom. <laughs> Ayan na. Wala, wala kaming lalagyan. Nagtingin lang ng kami guys kung may makik- makikita. Ay, nagkataon naman na naging lucky ako. <laughs> At syempre may nakita. Kaya pala kako, nakikita ko yung mga, yung mama dito, naglalakad may timba. Yung pala, <laughs> nagtitingin siya ng mushroom dito. O, di ba? Saya-saya. Saya-saya dito, malapit. Ha? Malapit lang sa amin, maraming mushrooms. Ayan. Kaya, ito na pala yung sikreto ng matanda na naglalakad lagi dito, no? May dalang timba. Kasi, marami palang mushroom din eh. Ay, sorry ka na lang kay natagpuan ko ang mushroom mo. <laughs> O, diba? Yun, doon yung aming temporary house. Ay, natakpan. Oh, diba? Andun, oh, kitang-kita siya doon. Yan, isa. Bukas, mag-start ako magtanim ng ano, ng, tawag dito, aloe vera, at saka yung ano, dragon fruit. Tatanim na namin bukas, guys. Ako na lang magtanim.
Ang dami. <laughs> So ayan, maraming salamat. At sana nagustuhan nyo. At kami ay pauwi na. Pauwi na kami ng aking amo. Yun. Kalor aking amo ko, gusto pa niyang itago yung bahay niya doon. <laughs> Di ba? Ah. Yan, kawawa naman yung mga halaman namin. Oo. Kailangan ng maitanim bukas. Kawawa.
Ρε χώματα.